Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon dito, wala nang entra-entra. Pag-usapan lang natin itong nangyaring hearing sa Senado, yung tungkol dito sa may kasambahay na minaltrato na halos mabulag na. Ito, meron ng resulta. So panoorin natin to. May magandang balita to.
Kaya napakaganda ho kasi ito ho yung resulta ng hearing na yon.
I thank the good gentleman from San Juan for reiterating again the need to act expeditiously in order to seek justice, attain justice for Manang Elvie Vergara. Rest assured, Mr. President, that your Committee on Justice and Human Rights will be doing everything. In fact, last night, for the record, Mr. President, I, together with Senator De La Rosa, were the ones who collaborated with the Regional Police Director of Mimaropa at around 10:30 p.m. last night, Mr. President, General Joel Doria assured us that alias Dodong will be secured. Senator De La Rosa contacted the CIDG to ensure likewise that alias Dodong will be brought to safety within the premises of CIDG in Calapan. So at around 3 a.m., Mr. President, nilipat nga si alias Dodong sa Calapan. Hindi pa ho siguro ito ang huling kabanata, and we are moving forward to have even LV, Manang Elvie Vergara, be placed under the Witness Protection Program. Your committee has already provided, together with Senators Padilla and Estrada, medical services for Manang Elvie, who was blinded both eyes. Your committee has likewise provided free legal services for Manang Elvie Vergara. Hindi pa ho tayo titigil dito hanggat hindi pa ho ito natutuldukan, at naniniwala po kami na kahit 5 o 6 yung abogado na dinadala nung Ruiz couple, eh, meron pong pupuntahan po ito. Rest assured, Mr. President, that we will
Yun ang, alam nyo ba, ganito nangyari dyan, nung pag pinanood nyo yung hearing,
Sige, Banat By, ipaliwanag mo, pakiulit mo ulit para mas maintindihan ng mga manonood natin na hindi pa masyadong pamilyar dito sa kaso na to. Kung ano ba yung nangyari.
grabe ho. Yung isa sa mga witness, pinasok, pinagbabaril ho yung bahay, ha? Ewan ko, siguro pananakot yun. Kasi may isang witness eh, na
Sigurado naman yung pananakot yung tawag doon. Barilin ba naman yung bahay mo? Di ba? Siyempre isipin mo yung safety mo, safety ng pamilya mo as witness.
Di ba? Magdadalawang isip ka, bah, binaril na yung bahay ko, eh paano kung may nadali sa mga kaanak ko? So, form of ano yan, ng pananakot yan.
Naka-witness ng pananakit dito kay Nanay Elvie ng mga amo niya. Tapos itong witness tinatakot na ngayon. As in, binaril yung bahay nila. Okay? Tapos nga, isipin nyo, yung amo nitong Nanay Elvie, yung abogado, 5 o 6 daw. Ang lupit.
Ibig sabihin, talagang may pera. 5, 6 ang abogado, magkano ang attorney's fee niyan? Di ba? Hindi yan parang babayaran mo ng per session. Nakakontrata yan. 6, 5. Parang malaki-laking gastusin yan. Siguradong kayang gastusan, may pera.
Siguro din nyo lang hindi katulad ni ano yan ha, ni Vlogger Libayan yung mga abogado na yan ha. Baka
Malamang. Baka, kung kaparesto ni abogadong sinasabi ni Banat By, sigurado, shoot sa banga to.
kasi kahit gaano kadami, kung puro kasing utak ni Libayan yan, walang sayang lang.
Shoot sa banga. Punta sa likod ng rehas to. Di ba? Tapon pera. <laughs>
Di ba? Hindi, pero alam mo grabe ha, ibig sabihin mayaman pala at makapangyarihan itong kasi isang abogado na nga lang. Alam niyo ba ang mahal-mahal ng abogado? Bawat meeting may bayad. Dinaig pa yung mga walker at saka yung mga nag-PPR. Oo. Hindi ko alam
Sigurado, siyempre, kung imi-meeting mo abogado mo, sagot mo pa yung pagkain yan. Hindi naman pwedeng pakainin mo sa bandang, ano lang yan, fast food, fast food. Siyempre, medyo, ano yan, resto-resto yan. Kaya medyo magastos yan. Kaya siguradong mayaman. Kaya magbayad ng 6 na abogado.
kung magkano yung sa PR ha, pero definitely, di man kasi ako nag-PPR. I don't need that. Pero sabi nila, mas mahal pa daw magpa-meeting, magpakape, kumain with the lawyer. More than kung magkape kayo ng mga PR-PR dyan. Ang bira. Tas ito, 5.
Still conduct another hearing, and with the assistance of Senator De La Rosa, Senator Padilla, Senator Estrada, and even Senator Tulfo before, during the first hearing, I think this will not just be highlighted, but justice will be served, Mr. President. Yun lamang po at ulitin ko, ang inyong committee ay tuloy-tuloy po ang pagtrabaho dito. Maraming
Alam mo, ito ang isa pinakamagandang ano. Kasi Di ba, alam naman natin yung bumabatikos na bakit sinisenate hearing pa yung mga ganyan, ano ba
O, ito, paliliwanag di Banat By, ano ba yung kahalagahan nitong Senate hearing na to? Compared before ha, kasi yung dati, yung Senate hearing dun talagang kwentuhang ano lang eh, publicity lang eh, di ba? Para lang lumabas sa telebisyon, para sa PR lang. Ito talagang nagtatrabaho na.
mapapala niyan, bla bla bla. Yan ang justice system na pinapa-shortcut daw. Alam mo, isipin nyo to ha, nangyari yan. Ngayon, magpo-provide na ng security dito sa witness dahil kinausap ni Senator Tolentino yung RD, yung director doon sa lugar na yon, okay, na pulis, para bigyan ng security. Alam niyo ho ba kung gaano kahirap ang kumuha ng security? I know. I know. I have my own security, kaya alam ko kung gaano kahirap ang kumuha ng isang security. Just to provide para lamang po magkaroon ng protection dahil meron kang mga panganib sa buhay mo. Ito binaril na. Napakahirap. Hindi ho biro. Ngayon, dahil ho sa tinulungan sila ng Senado, na-provide kaagad. Aside from, tutulungan pa nila si Nanay Elvie sa mga, kasi nabulag na yung isang mata eh, di ba? Nabulag na po yung isang mata ni nung isa, nung ni Nanay Elvie. Yung isa medyo nakakakita pa pero blur na blur na daw talaga. As in, ganun ko kahirap. Okay? Tapos, matutulungan ng Senado. Kaya nga, I'm really thankful dahil meron tayong mga senador, katulad nito ni Senator Tolentino, na sabi nga niya, may kalalagyan. Na
At isa pa, nagtulong-tulong lahat ng maraming senador ang nagtulong-tulong dito ha. Diba, nabanggit niya, Senator Tulfo, Padilla, Estrada, De La Rosa, lahat nagbigay ng financial assistant, nagbigay din ng tulong na for security. Di ba, ngayon nararamdaman mo na talagang andyan yung senador na nagtatrabaho, tumutulong. Di ba? Eh kung ilalaban mo ng korte yon, ikokorte mo, tapos ang makuha mong abogado, eh kagaya ni sinasabi ni Banat By, shoot sa banga. Shoot sa banga, sigurado. Laglag ang kaso. <laughs>
ako. Naalala nyo, inano rin niya yan, yung sa laptop. Oh, may kinalagyan, nakasuhan yung sa laptop. Di ba? This time, may kalalagyan daw ito. Eh kasi nga, abogado ho si Senator Tolentino. Alam niya kung anong mga papaano tulungan legally itong mga kababayan natin. Yun lang. Sana, ako, binabalita ako sa inyo dahil natutuwa ako dahil tulad nga sinasabi ko, malapit po ako sa mga kasambahay. Yan po yung, kahit nga hindi to yung hello nanay.
Yung nanay na naglilinis ho dito sa aking kubol, eh, sobra hong ano yan.
So, yun lang po yung pinakabuod nitong balitan to. Pakakasuhan na nila Senator Tolentino itong mga amo ni Nanay Elvie na kasambahay na minaltrato. Tapos bibigyan pa ng security yung witness dahil nga hinaharas na. So, abangan pa natin itong mga susunod na development nitong issue na to sa Senate hearing. So, maraming salamat po.